Dito kami ngayon, S M Marilao. Oh, ang ganda naman. Oh. Ang S M Marilao, ang ganda, oh. Oh, di ba?
Huwag mo nang anuhin, sambitin yung ano. Huwag mo sambitin yung lugar.
Oo nga, no. S M lang, S M.
Ulitin mo.
Masa na sila? Nawala na. Yan ang uh, maghahaponan lang daw. Dito, gala-gala, nakagala na naman ang uh, Lola at ang uh, Papa Lods. Ayan. Rampa-rampa na naman, rampa-rampa. Kaya sa mga nagme-mention, mention-mention dyan, hindi makakarating dahil nasa rampahan na naman ang inyong uh, tatay. Ayan. Nasa rampa-rampa na naman. Kaya yung mga mention dyan, bukas na lang ulit. Thank you, thank you, thank you for watching. Ayan. Ganda-ganda rito, di ba? Ang ganda ng, uh, ayan, oh. Ganda. Ang ganda ng lugar. Ayan, oh. Ganda ng lights. Ang ganda ng lights, oh, di ba? Oh, thank you, thank you. Bye-bye. Ingat tayong lahat. Ayan, oh. Kailangan labas-labas din, gala-gala rin, di ba? Thank you for watching. I love you all. Ingat tayong lahat.
Tapon.
Ayan, oh. Oh, di ba?
Tayo kumain, no? Yun.
Sabi.
Kasama natin sila, Mami.
Oh. Thank you, thank you. Bye-bye.